Okay, ngayong araw mga master, titistingin ko nga pala itong aking inassemble na emergency power bank with jump starter na pang motor. Ayan. So kapag kayo ay mahilig mag-rides rides, syempre kailangan nyo ng power backup. Ayan, pwedeng pwede ito mga master. Pwede ka mag-charge ng cellphone dyan. Ayan. Tatlong uh, saksakan niya ng cellphone. At syempre mayroon din siyang input ng easy charger kasi mayroon niyang easy charger. Ayan. At pwede din yan mag uh, saksak ka dyan ng twelve volts na ilaw. Hindi lang ano easy charger. At ito yung kanyang clip mga master. Papunta nga battery ng inyong motor pagka mahina na. Halimbawa nalubatan kayo sa daan. At pwedeng pwede ito pang start mga master. Ayan. Pang start lang to ha mga master. Hindi pwedeng pang babad sa mismo nga motor. Pang start lang, jump starter nga eh. So titistingin natin dito sa aking Honda Click. Ayan, kunyari uh, lubat na yung battery, hindi ko mapa-start yung Honda Click ko. So ayan, kakalagin ko na yung negative. Yung negative lang na, na wire yung ating babaklasin kasi testing lang naman. Ayan. Diyan natin i-clip mga master yung clip ng jump starter na atin inassemble. Ayan. So take note po, ito ay titistingin ko pa lang dito sa aking motor, pero sa mga four wheels mga master ay hindi ko ito matitesting kasi wala naman akong four wheels. Kaya dito lang muna sa motor. Ayan, swabing swabe ito mga master dito sa motor. Kahit anong motor ay pwede po itong pang-start. Ayan, pag nalubatan kayo sa daan, halimbawa mahilig kayo mag-ride ride. Ayan, ilagay na natin yung kanyang positive at dito naman sa negative ng wire ng motor. Kasi nakatanggal yan mismo sa battery. Kasi nga sample natin, ayaw na mag-start yung battery kasi mahina na. Kaya ito yung ating pang-i-start mga master. Pero pagka sa inyo, yung lobat na ang inyong battery, hindi nyo na kailangan tanggalin yung battery mismo. I-clip nyo na lang yan. Kaya ko lang naman tinanggal yung negative niya kasi may karga pa yung battery ko. Hindi naman yan sira, naka-lipo four yan. Mag two years na yan. So para lang matesting natin mga master. Ayan, so i-on na natin yung susi. Ayan. So naka-on na mga master. Ayan, thirteen point two uh, nakarga ng battery ng power bank. At steady lang natin yung camera at i-start na natin mga master.
Sana'y ang mga iyong Ikaw lagi ang panaginip.
Ayun mga master, perfect na perfect yung ating uh, power bank na jump starter. Ayan, yung kanyang negative, uh, nakaklip dun sa wire ng negative ng motor. Ayan. So nakatanggal sa negative sa battery. So ayos mga master, sulit na sulit. At uh, P M lang kayo sa nais magpabuo dyan mga master. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.